Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa ngayon pong September five. At sa mga subscribers po natin, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel o Sumada sa Petsa, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At yan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa September, ayan. nine po tayo dito. five sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. At ganun pa rin, kagaya ng dati, simplify lang muna natin sila. zero plus nine is nine, zero plus five is five, at two plus four is six. Ganyan din po sa bandang gitna. Ayan, add lang natin, nine plus five is fourteen. Ayan. At five plus six is eleven. Ayan mga idol, at sa bandang baba, fourteen plus eleven is twenty-five. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong twenty-five. At yan naman pong kapares ng numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin itong tatlong numero natin dito. Uh, nine plus five plus six is twenty. Yan po yung kapares nating numero. Meron tayong twenty. Uh, at meron na rin po tayo diyang kombinasyon. Pwede, pwede na rin po matayan yan. twenty-five twenty or twenty twenty-five. Ayan mga idol, pwede, pwede na rin po yan. At two digits po yung mga numero natin, kaya gaya din po ng dati, sisimplify din po natin yung dalawang numero natin dito bago natin yan isumada. At ayan, unahin natin ng twenty, two plus zero is two. Sa twenty-five naman, two plus five is seven. At ito po ang ating isusumada, two at seven. Unahin natin ng two, kunin muna natin yung twenty, sumada twenty. two plus zero is two. Pwede rin dyan yung eleven, sumada eleven. one plus one is two. Pwede rin ng twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. At thirty-eight, sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. At dito naman po sa seven, kunin muna natin yung twenty-five. Sumada twenty-five. two plus five is seven. Pwede rin po ang um, sixteen, sumada sixteen, one plus six is seven. At thirty-four, sumada thirty-four. three plus four is seven. Ayan mga idol, yan po yung mga numero naman pong nakuha natin na pwede natin pagpilian sa atin pong sumada ngayon pong September five. Meron tayong two, twenty, eleven, twenty-nine, thirty-eight, seven, twenty-five, six, sixteen at thirty-four. Ayan, kagaya pa rin po ng dati, rumble lang po natin, pili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayun mga idol, sa ating sample naman, kailangan natin dyan yung thirty-eight, thirty-eight and sixteen. Then eleven and thirty-four. Then two and twenty-five. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin nakuha sa atin pong sumada para po ngayong September five. Meron tayong thirty-eight sixteen, eleven thirty-four, at two twenty-five. Ayan, meron din po tayong tatlong kombinasyon dyan. At kung nagustuhan niyo po itong mga nakuha natin mga numero dito, pwedeng pwede rin po matayan yung mga yan. O di naman kaya, pwede kayo magdagdag o makakuha ng mga ibang mga numero dito po sa taas sa mga naka-encircle po natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong September five, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.